So kung napapansin nyo to, ito yung wire ng stator. Napapansin nyo, wala na. Tostado na yung kanyang mga wires. Kung makikita nyo, dito sila nagdugtong pala. Dito sa, tawag nito, eh mainit na area to dito eh. And then yung pagdugtong nila, ang ginawa is dikit-dikit. Nasunog lang po talaga yung kanyang wire dito. So far, so good yung winding. Kung makikita natin, maganda pa yung kulay ng kanyang winding.
So, ito na po yung dinugtong natin na wire ng stator. So, nilagay na mica tube. Tatlo yan. Yan. So, para mas safe, yan, dinipensa natin bawat isa.
So ito na yung reading ng ating tawag nito, ng ating voltmeter tsaka yung ating multi-tester. Tignan niyo yung pagkakaiba. Iba lang yung calibration. Pero sa multi-tester natin, around fourteen point nine or fourteen point eighteen or fourteen point two. And then sa multi-tester ay sa voltmeter is thirteen point three.
So, hello, what's up mga ka-orange, mga kapongkan? This is Orange Blooded MotoManiac, uh, muling nagbabalik. So, today's video ay meron naman po tayong isang pasyente. So, itong motor na ito ay K T M R C three ninety, uh, year model two thousand fifteen. So, shout out sa may-ari ng motor na to, si Sir Glex and then si Ma'am Che. Uh, galing pa po silang Agusan. So, dumayo sa atin sila dito sa General Santos kahapon. Bali, hinatid nila yung motor. Ang nakakatawa pa is uh, nawala sila <laughs> nung papunta sila dito sa amin. Doon na sila sa papuntang Maitum, kumbaga, Kiamba. So, dinala yung motor dito gawa nga ng nalobat daw yung battery. Ayaw na daw mag-start. Habang tumatakbo, in, namatay daw yung motor. And then nakalagay sa kanyang panel is low battery. Papacheck niya rin yung kanyang fork dahil dalawang fork is, uh, leak na rin. Yung panel cover niya, ipapalitan natin. And then ipapapa P M S niya or, uh, palilinisan yung kanyang fuel injector and then yung throttle body. And then kung ano-ano pa yung ating makikita na, na problema ay gagawin natin. Habang tinitignan ko, chinek ko na to kahapon yung charging eh, wala talaga, from, uh, twelve point four or twelve point six lang talaga yung kanyang, um, voltage reading kumbaga. So as per checking, umikot-ikot ako kanina, uh, meron na akong nakitang problema kung bakit hindi nagcha-charge yung kanyang motor. So mamaya ipapakita natin dyan, pagbukas natin, kakalasin ko yan lahat. And then, ayun, meron akong nakita na yung chain slider, Basag na, uh, warak na. So ayun, bali antabayanan nyo. Papakita natin sa inyo kung ano talaga yung problema, kung bakit hindi siya nagcha-charge at uh, nalobat yung kanyang battery. So, sa, sa ngayon ay china-charge ko yung kanyang battery. Uh, discharge na discharge talaga. Eh. So ayun, babalikan ko kayo. I-update natin kayo kung ano talaga yung problema. So stay tuned, I'll be back in a seconds.
So nabaklas ko na po yung motor. And then ito yung kanina na gusto kong ipakita sa inyo kung bakit ayaw nang mag-charge ng kanyang motor at nalolobat. So kung napapansin nyo to, ito yung wire ng stator. Napapansin nyo, wala na. Tostado na yung kanyang mga wires. So as per owner, nagpalit daw sila nito ng N S Rouser na stator. Yan. Tostado na po yung kanyang, tawag nito, yung kanyang wires. So kung mapapansin nyo yan, no? Ito yung reason kung bakit uh, nalobat yung motor, ayaw na mag-charge kasi wala na, hindi na nagsusupply ng A C itong ating uh, stator papuntang rectifier. So yung wire niya rin dito sa ilalim, wala na rin, tostado na rin. Yun, no? Yan, tostado. Pati itong kanyang wire. Ito. Ah, okay. Yan. Kung makikita nyo, dito sila nagdugtong pala. Dito sa, tawag nito. Eh, mainit na area to dito eh. And then, yung pagdugtong nila, ang ginawa is dikit-dikit. Yan, no? Yan, dinikit-dikit nila. So, ang tendency kasi niyan, pag dinikit-dikit mo yung pagdudugtong, pag nag-init yung isa, syempre, uh, kakapit yun sa kabila, yung init. And then, pag uminit ng uminit ng uminit, hanggang sa matunaw yung wire, hanggang sa masunog. And then, kung titignan nyo, hindi pa siya nakahinang. Wala kayong makikitang hinang dito. So, dapat hinihinang natin to.
Ito. Kung hindi nyo man hihinangin, dapat maayos yung pagkakasplice, maayos yung pagkaka-turns ng wire, mahigpit na mahigpit talaga. So, wala talaga to. Yan o. Oh. Tostado siya. Ito yung reason kung bakit hindi siya nagcha-charge. So, mangyayari niyan, bubuksan natin tong stator na side na cover. At titignan natin kung buo pa yung stator. <clears throat> Kung buo pa yung stator, pwede natin siguro na hinangin yung wires ulit. Maghihinang tayo ng wires mismo dun sa tawag nito, sa, sa kanyang stator. So, yung wires lang naman yung nagka-problema. So, titignan natin yung looban nito kung talagang sunog din ba talaga siya. So, nabaklas ko na po yung kanyang stator and then wala pong sunog yung kanyang stator. So, ang nangyari is nasunog lang po talaga yung kanyang wire dito. So far, so good yung winding. Kung makikita natin, maganda pa yung kulay ng kanyang winding. Wala kang makikitang sunog dyan. Malinis na malinis pa talaga yung kanyang stator. Wala pa siyang tawag nito, sunog. Yan. So, ang gagawin natin, dahil ah, nasunog yung wire dito, magdudugtong ulit tayo, pero hindi yung dikit-dikit na dugtong. Ah, magdudugtong tayo, ilayo-layo natin. And then, hihinangin natin para mas matibay yung kanyang ah, wires at wala tayong, ah, walang tawag nito, walang loose connection. So, pwede pa itong remedyohan. Dudugtungan lang natin. So, ayun, bali napakita ko na sa inyo uh, yung problema ng kanyang motor kung bakit hindi nagcha-charge. So, mostly, stator talaga pag K T M. Pero sa case na ito, nasunog po yung kanyang wire. Eh, hindi dapat dito yung dugtungan at hindi dapat dikit-dikit yung pagdugtong. Mas better na ilalayo-layin yung bawat isa. Lalong-lalo na pag hindi nakahinang. And then, ang isang reason kasi pag, di, uh, pag pinagsabay-sabay or dikit-dikit yung dugtong, tataba yung tawag ito, yung wire nyo, tataba siya, tatlong tataba. Hindi nyo na mapapasok ngayon yung kanyang cover. Uh, is pa isa-isa, layo-layo yung pagdugtong. And then, mas better kung may panghinang, hihinangin. And then, kung wala namang panghinang, uh, Secure nyo lang na mahigpit na mahigpit yung pagkakadugtong. So kung talagang genuine yung bibili nyo pang K T M talaga or yung plug and play, wala na kayong problemahin. Ito kasi yung ginamit niya is N S Rouser two hundred. So good pa naman yung winding, wire lang talaga yung bumigay. So alam naman natin pag nag-iinit yung isang wire o kahit saan dyan sa tatlong wire, pag nag-init yan, eh, syempre nakaka, uh, didikit na sa kabila, and then iinit na naman yung kabila, and then hanggang sa matunaw. Swerte lang nito, hindi nasunog yung motor. So ito yung mga dahilan ng mga sunog, ng loose connection, faulty electrical wiring ng motor natin. So yun yung ating iiwasan, yung magdudugtong tayo na merong loose connection. So lalong-lalo na't mataas na ampere din yung dumadaloy dito, mataas na voltahe din yung uh, duma-, dumadaan dito. So ayun, bali kita na natin yung problema. Dudugtong ko na lang yan mamaya. And then yung gasket niya, parang hindi ko alam kung anong ginamit na gasket dito. And then yung problema, wala tayong gasket. Bali, lalagyan ko na lang to ng panibagong gasket. So ito na po yung dinugtong natin na wire ng stator. So no choice tayo, gawa nga ng dito kasi yung putol. So sa looban na lang yung ating dugtungan. Pero ang gagawin ko dito para safety pa rin siya, lalagyan ko siya ng mica na tube. Yung ganito. Lalagyan natin ito. Papasok natin dyan. Tatlong ganito, tig-iisa sila. Kasi kung ilang lalagay tayo ng shrinkable tube dito, mag-e-expand lang din naman siya eh. Kasi sobrang init. So ito yung ilalagay natin. Tatlong ganito ipapasok natin dito. So ito na po yun, yung aking nilagay na mica tube. Tatlo yan. Yan. So para mas safe, yan, dinipensa natin bawat isa. So ipitin na lang to ng kanyang support. Ito. Ipitin na lang yan dyan. Yan, sakto lang din naman yan. Wala siyang tawag nito. Uh, hindi siya nakaumbok talaga. Saktong-sakto lang talaga yan. Ipipress mamaya. So, yan na yun.
So, yun na nga po. Bali, ginabi na po tayo ng pag-ayos nitong motor. So far, so good na tapos na natin siya. And then, yung charging kanina na may problema, pinakita ko naman sa inyo kung paano ko siya dinugtong. So, yun, hindi na tayo nagpalit ng stator. Ang ginawa na lang natin, dinugtungan natin ng mas matabang wire yung stator. Binalot natin ng mica tube. And then, hininang natin para sure yung tawag to, yung contact, wala talaga siyang loose connection. And then yan, yung fork natin, dalawang fork, na-repair na po natin yan.
Yan, dito kabilaan. And then, nagpalit na rin po tayo ng panel cover. And then, naglagay tayo ng voltmeter para ma-monitor natin yung voltahe once na umaandar yung motor. Mahirap kasi na, tawag ito, na tumatakbo ka, hindi mo alam kung nalulobat na pala yung motor mo, hindi na pala nag-charge yung motor mo, eh, titirik ka sa daan. So, ito yun. Ang purpose na talaga nito, yung voltmeter na to is monitoring. So, malalaman mo if uh, nag-charge pa, nagkakarga, nagkakarga ba, or wala na. Uh, hindi na nagkakarga yung charging ng motor niya. And then, naglinis tayo ng uh, throttle body and F I niya. Kasi uh, for almost forty K na ata ang takbo, uh, hindi pa siya nalilinis. And then, nagpalit tayo ng brake pads. So, hindi makita kasi madilim na. So, ito na ngayon yung andar ng motor. Once na papaandarin natin. So, meron tayong voltmeter, twelve point four. Uh, once na nakapump, yung naririnig nyo lagi, once na nagsususi kayo, yun, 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 yun po yung fuel pump. Malakas kumain ng voltahe yun. From twelve point four, ginawa niyang eleven point nine. So, ang normal reading nito, once na naka-off pa yung motor, is twelve point six to twelve point zero, minsan eleven point nine. And then once na in-start natin yan, dapat yung, uh, voltahe niyan is around thirteen point nine to fourteen point one. Pero ito, hindi ito calibrated. Itong multi-tester na to, ay itong voltmeter na to. So, ginamitan ko siya ng voltmeter kanina, ay multi-tester kanina, fourteen point one. Pero dito is thirteen point four, thirteen point five. Start natin. So, dahan-dahan na umaakyat. thirteen point three, thirteen point two. Pero once na sa multi-tester ko to gagamitin, nasa around fourteen, thirteen point nine to fourteen point two. So, ito na yung reading ng ating tawag nito, ng ating voltmeter tsaka yung ating multi-tester. Tignan niyo yung pagkakaiba. Iba lang yung calibration. Pero sa multi-tester natin, around fourteen point nine or fourteen point eighteen or fourteen point two. And then sa multi-tester, ay sa voltmeter is thirteen point three. So, iba lang yung calibration niya. Pero sa ating multi-tester is fourteen point two. Goods, read, goods na po yung charging ng motor. So, ayun na lamang po. Bali, natapos na yung ating in-overtime na motor. Galing pa po itong Agusan. So, si sir, nandun. Uh, <laughs> galing pang Agusan yan. Silang dalawa ng kanyang misis. Dumayo pa dito sa atin para ipaayos yung motor. So, yun na lamang po. Bali, salamat sa panonood. Uh, sana ay nakapulot kayo ng tawag nito, D I Y sa ating tawag nito, sa ating mga K T Ms. So, hanggang dito na lamang po. Uh, ride safe sa lahat. Peace, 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 peace.